Pwede naman kasi talagang sabihin na figurative speech lang etong ginamit na ito ni Sara Duterte. Sara stands firm for a bloodbath trial sa impeachment. Hmm. Hindi naman talaga literal na dadanak ang dugo. Pero kung nagagamit mo kasi yung mga ganitong linya, yung nag, mga ganitong figure of speech, halimbawa, sa tingin ko, sa tingin ko nasa isip mo rin talaga ang pagiging um, takaw-away. Gusto mo lagi ay gulo. Yung paghihiganti ang nasa puso mo, kaya ganito ka. Hmm. Kasi kung ikaw ay uh, lalaban ng, sabihin na natin yung sinasabing level-headed na laban, um, siguro panindigan mo, uh, galangin ang proseso, tignan mabuti sa, sa diplomasyang paraan kung saan ka pwedeng or paano ka pwedeng <laughs> makalusot, di ba? Yung mga uh, depensa mo ay kailangang nasa ayos at pinag-isipang mabuti. Hindi yung sasabihin mo na gusto mo ng ganitong klaseng laban. Parang nanghahamon eh, di ba? Hinahamon mo yung mga lawyers uh, ng prosecution team na akala mo talaga kaya mo. May, may halong galit eh, yung mga ganitong statement ng isang Sara Duterte. At yun nga, uh, paghihiganti rin. Galit at paghihiganti. Yung mga taong ganyan ang nasa isip at nasa puso, madalas talunan. Madalas, or in the end, um, wala kayong positibong mahihita in your favor. Totoo yon. Kasi galit ang paiiralin mo. Paghihiganti ang pag-iiralin mo. Pero ang totoo, yung galit mo na yan, ang pinagmumulan ay yung sarili mo. Sabi nga, galit na galit si Sara Duterte dahil hindi na siya katulad dati na untouchable. Galit na galit dahil eto na, naglalabasan na ang kanyang mga baho at siguradong um, hirap na hirap siyang depensahan ito. Kasi sa puntong ito, ang una niyang niloloko ay yung sarili niya. Dahil alam niya sa sarili niya kung ano yung totoo. Hmm. As lawyers, we know how they will create legal moves as uh, a legal resource for their clients. But sinabihan ko na rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga. Hmm, yan. May kasagutan dyan. Uh, si former Senator Leila de Lima. At tayo naniniwala, napakaganda ng pinupunto niya dito. To stress, an impeachment trial is not a show of brute force.
but a sacrosanct constitutional process of accountability. So sa puntong ito, nakita na ba natin ever sa Sara Duterte na kahit papano ay nagpakumbaba at nagpakita ng konting pagsisisi sa mga nangyayari? Hindi. Lalo po siyang naging palaban. Lalo po siyang, uh, or lalo niyang binanatan yung kuno ay kanyang mga kalaban. Lalo siyang nag-alboruto sa galit. At yung galit niya, hindi man ngayon ipinapakita nga na itong si Sara Duterte. Remember, dati talagang ipinakita niya yung kanyang pagsabog. Pero sa ngayon, hindi, hindi nga niya masyadong pinapakita yung galit niya. Pero alam ng taong bayan kung paano ka or kung gaano katindi ang kanyang paghiganti at galit na nasa dibdib. Mahirap yan. Hindi na nanalo sa laban ang mga taong puro galit ang nasa kalooban, nasa loob. Mm, no room for chaos, drama, and uh, theatrics that Sara asked her defense team to orchestrate. Contempt ang naghihintay sa kanila if they even dare to. Mm. Aba, magandang laban talaga ito. Siguro ito yung uh, inaabangan talaga ng marami sa atin na pwedeng sabihin na trial, trial, anyway, impeachment trial, trial of the century. Maraming matutuwa sigurado kung tuluyan ng ma-impeach etong si Sara Duterte. Good luck.